Mintes na naman.
Ang laki ng gingerbread na tao.
Umpisahan natin ulit.
Napakasarap at mabango.
Malaking bagay, nanalo ako.
Tingnan natin kung sino ang makakagawa ng pinakakahawig na pancake. Simulan na. Halika na.
Ang paggawa ng pancake na hugis gingerbread man ay madali. Madali ko itong magagawa.
At, hoy!
Tara, gawin na natin.
Huwag mong sipain ito!
Ano?
Hindi ko talaga gusto. Big D!
Kung gusto ninyong mabilis.
Pero hindi ibig sabihin na mas magiging magaling ka. Sa pagkakataong ito, tiyak na magtatagumpay ako at mananalo. Oh, paano ang masa? Isang ideya. Gagawa ako ng hindi lang gingerbread na tao, kundi isang buong larawan nila. Iguguhit ko siya ng bahay, ilang damo, pupunuin ang background at pwede mo itong i-flip.
Gingerbread Man, tingnan natin kung ano ang nangyayari sa oras.
Astig! Maganda ang kinalabasan!
Oh, sinabi niyan, oras na para tingnan kung ano ang nangyari.
Handa na? Ako ang mauuna. Ang anak ko ay naging katulad na katulad ko.
Napakagaling!
Pero ang aking munting lalaki ay may bahay.
Isang obra maestra, nariyan ang iyong premyo. Panalo na ako! Wow!
Ang cute at bango nito at masarap.
Napakasarap! Imposible! Isang kasiyahan! Pipigil!
Baka magbahagi ka ng isang piraso?
Oy!
Sige. Oh.
Astig yun.
Salamat! Ngayon, susubukan ko ito. Napakasarap! Kayang-kaya.